Tagagawa ng tent. Naka-blouse siya. Kung sino gusto, i-PM nyo lang po ako. Ayan. Joke. <laughs> Ayan. Pati si Madam gumagawa na rin. Ito yung kubo na pinagkakaabalahan namin ngayon. At the same time, magtatanim-tanim kami. Ayan, may mga tanim-tanim na kami. Ayan. Ayan. Sili, okray. Okray.
Saan ito itatali?
Ito yung kubo namin, Madam. Ayan o. Oh. Makita nyo lang may swimming pool na dito susunod.
Saan itatali tatali?
Yung mga gilid. Di, ginulo mo na.
Hindi, ayusin natin to. Yung mga sobra, dulo lang. Gugupitin ko na lang. Hilahin mo dyan. O kaya hilahin ko pa ganun. Para yung normal na lang.
Baba mo na, be.
Tanggalin mo yung nakakabit dyan. Para wala na excess.
I think. Sige, sige. Diyan na lang. Pulupot na lang to.
Hindi, ako ang bahala.
Okay, go. I think it's another Coca-Cola. Charot!
Another. Yan. Diba, be?
Another charot!
Be, hilahin mo. Ako hihila.
Sige, ikaw hila.
Eh, tulungan mo ko ng kahoy.
Ako na dyan, ikaw na sa kahoy. Ano, giba pa sa akin, pagkahila ko.
Teka lang, be. Meron nakatali dito. Tanggalin mo yung tali dyan. Wait lang, be.
Wait a minute.
Nakatali.
Where's the flies?
In maestra.
Oh, game. Sige, hila.
Hila, hila!
Dahan-dahan lang. Oh, tama na, tama na.
Kailangan pagandahin natin ang kubo.
Tama na, Day.
Kaya lang wala nang ano mga gay dito. Sa pamamagitan ng tronela namin, tinaboy sila. Charot! Eh, tronela! Wala.
Okay na ganyan.
Yan, okay na.
Huwag mo na putulan.
Ha?
Huwag mo na putulan.
Hindi. Hindi na, wag na. Iganon mo na
Huwag
Tiklop na lang.
lang.
mo nang patulan.
Para pag umuulan, oh.
Wala lang magawa, kaya sila'y nagkakaganyan. No si, no si balasi.
Ayusin mo, be. Hilahin mo pa, oh.
Walang kaming magawa kundi
Be, ayusin mo pa. Ayan, yan, yan. Pantay, yan.
gawa ng lubusan. Ako'y may natutunan sa aking karanasan. Mali ang magmahal ng lubusan.
Ayan.
Tigilan ang damdamin.
O, di ba? Maayos. Hindi magulo.
Ay, madam, ano pala, para hindi ma-stuck ang tubig dito sa gitna, mas mataas dito, ay, medyo mababa ang ano doon, para there na lang ang bagsak ng tubig.
Yan. Oh. Oh, right.
Right?
Human
Overright!
lumber.
69.
Ito din na lang dyan.
Oh, mas gumanda, di ba? Mas maayos.
Human right.
Ano yung pang... Hindi na, may pa. Meron kang pang ano.
Talab alam niyo ba?
Alam, re?
Yes.
Ilan, day?
Isa lang. Mahaba. Ayun, akin yan.
Ayan, Shinday. Oo, dun there na lang bagsak pala ng ano, water.
Upang di masaktan ka at iwan.
Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan?
Ito para madali lang siya tanggalin.
Oo. Oh, di ba mas maayos?
Kasalanan bang mahalin?
Yes, mas beautiful. O hindi, ba't may laylay pa?
Okay lang yan.
Tulaylay. Kabilaan dapat itali mo pa. Pangit.
Hindi, pag naulan lang to.
At para hindi mo, ay, see.
Oo, pa walang agis.
Okay. Alam ko na. Naintindihan na kita kaagad. Malay mo, basa yung ano mo, blouse. Di ba?
Pag malakas naman yung ulan, ito, bubuksan na lang yan.
Masira yung blouse mo, siyempre, di ba? Kasi ang bakla dumadami pag nababasa eh. Di ba, Day?
Correct.
Ah.
Yan.
Yung gusto magpa-party, pwede na. Pero dapat meron kayong dalang pagkain.
Kaya ko.
Oh, bakit nangyari dito at nakakababa?
Diba? Wow. Ayun yung may-ari, oh. Naka-blouse na black. Wow. Ito yung bagong bili kong van. Wala. Keme lang, angkin lang. Angking ganda. Ay, yung sili, buhay na buhay ni sili. Diba? Ayan ang aking mga talongan, talong-talongers.